Na-perfect ko na. Another ano na naman. Another sahod na naman.
Sige, Ren, pakita mo nga rin kung paano rin.
Ah, teka lang. Oh, sige.
Okay.
Ganito. Fold. Garo kami lang nag
Fold ning ano.
Siring.
Nilabot.
Matatakpan yan eh.
Ibos, nagabaralot ibos, ta may bunyagan sa aga. Yan pa lang kay Lola. Okay.
Doon ka na sa kwarto, higa ka na. Dali na. Dali na. May electric fan pa rin. Dali na.
Kadakulay. Pirang kilo yan?
Ano, mga ano, pito ata to?
Ano ko?
Anim.
Pailing mo daw, Riz. Ayun na.
Atyan na naman kani Sir Ala.
Papasyon.
Papasyon kita dyan.
Dali, at papakita natin yung ano, kung paano magbalot ng ibos.
Nasaan kayo?
To the moon.
Nasaan ka?
Ganyan pala yun.
Ay, hindi.
Mali pala yung pakabalot ko eh.
Mali ba to? Maiksi.
<laughs> Igdi daw. Igdi daw kay Erish.
<laughs> Maiksi kasi yung dahon.
Igdi daw. Ayusin mo rin siya. Naka-video yan.
Masubak na naman. Sakto lang.
Dapat pala kay Lola si binidyo ka eh. Ano? Maiksi ang dahon. Ayan. Mapaiksi lang. Ayan.
Oy, oy, oy!
Ayan, mahaba yung dahon.
Patay. Scotch tape. <laughs> Di inabot.
Sige, kaya mo yan.
Ah, di ba?
Okay na?
Yes.
Yes.
Pwede na to.
Okay na to.
Pwede na to.
Okay na to.
Okay na yan.
Konti na lang. Pwede na? Pwede na yan?